Wala ka na makain. Talo lang kainin mo. Kawawa ka naman. Tuloy ang trabaho kahit may sakit. Tuloy ang trabaho kahit may sakit. Kahit may lagnat. Kahit masakit ang ulo.
Kita.
Tuloy.
Anumang dahilan, hindi mahalaga.
Tuloy ang ligaya. Bigat. Hindi pwedeng
Basta't sinasamba kita.
Hindi pwedeng mag ano. Hindi pwedeng tumigil.
Kaya yung jackhammer.
Ano oras na ba? Pag may alas 9 na, pwede na mag-jackhammer. Ay, nako. Walang susuko. Minsan lang magkatrabaho, kaya kailangan na kahit may sakit, magtrabaho. Para magkapera.
Pera ano. Para pag nakapera, pinainom mo lang.
Sakit na ulo. Pambili man lang ng kahit ano. Kahit ano mabili. Kailan naman ako hindi nag-iinom, hindi naman ako nagkakasakit. Tikilan mo nga ako, Richard.
Akala ko na naman nakita mo. O, jackhammer. Nananahimik ang tao, dadamay-damay mo. Wala akong ginagawa sa'yo.
Sige, seryosohin mo.
Kasalanan mo yun. Hindi kasalanan ko yun.
Ah, pwede na tayo mag-chipping gun? Mas na? At tayo mag-chipping gun na ay.
Sabi ko ano ano.
Matagal-tagal na natin yan, ha? Wag, meron ng extension. Yan, yung puti.
Hindi ito. Ah, dyan. Nakasaksak na ba? Hindi pa ata nakasaksak ah.
Nakasaksak yun?
Hindi.
Hindi. Nakasaksak yung puting ito, oh. Abot yan. Pati ilaw naman eh.
Nasaan pala yung maso pera mo? Kaya na to. Ang paglingko na to.
Sabi hindi nakasaksak.
Yo, pasuyo nga maso mo dyan. Bayaw, pasuyo nga yung maso.
Ay, baga naka... Na.
Yo. Pasuyo nga.
Oh, hawak. Oh.